Hingi tayo ng uh, public uh, apology dyan sa mga kababayan natin sa Negros. Uh, pasensya na kung uh, medyo hindi uh, naging maganda yung uh, naging ugnayan natin. Humingi ako ng pasensya ron. Gusto ko rin naman talagang ikutin yan. Uh, paliwanag ko na rin, no, kasi uh, ang kaya medyo nahirapan na medyo nahirapan akong ikutin yan eh. Medyo masakit kasi sa damdamin yung mga salita ang pumasok sa akin dyan. Mahirap naman yun na naglalakad kami sama ka ng loob. Ikaw ba naman sabihan ng uh, uh, andyan na si Philippine Blooper, palamunin ng bayan, sino hindi sasakit ang loob doon? Nasundan pa nga doon sa ano, nung uh, nasa L G U na tayo, nasundan pa na na high pitch tayo ron, kaya medyo uh, sumama yung loob natin. Ayun, sa uh, issue na pa-V I P tayo, hindi tayo pa-V I P, nananatili pa rin yung uh, paa natin sa lupa. Wala naman tayong balak sumikat. Sadyang may ano lang ako dito, may uh, mission para sa sarili ko. Yung uh, closure na hinahanap ko para maintindihan nyo na rin kung ba't ako naglalakad sa buong Pilipinas. Buhat bata ako, hinahanap ko na yung uh, tatay ko. Hanggang ngayon, ito na, sabi ko nga sa sarili ko, ito na yung huli kong hanap sa'yo. Pag di kita nakita, tatanggapin ko na na wala ka na. Kaya lagi ako na sa mga L G Us natin, kumbaga, doon ako naghahanap eh, kung saan ako dumating, saan ako nag-end uh, ng activities ko, kung nandun siya sa lugar na yon, doon niya ako puntahan. Ganoon lang kasimple yung ano ko ginagawang uh, paghahanap. Kaya sa akin, uh, medyo masakit tong uh, ano, yung uh, ginagawa kong paglalakad. Kasi bukod sa ano, uh, yun nga, hinahanap ko yung ano, yung uh, kasagutan para sa isang anak at sa isang ama. Kaya sana lang, uh, nakikiusap lang din ako. Huwag naman kasi ganun ano, yung mga klase ng salita. Kaya minsan pinapapatulan ko na rin eh, eh yung mahaba na ng nalakad ko. Buwat kilometer zero to Batanes, Batanes hanggang Jolo. Pumasok pa ako ng Tawi-Tawi. Tapos ngayon bumaba ako dyan sa inyo. Kasi ito ngayon, nandito na ako sa Cebu. Iikutin natin tong Cebu natin. Yun lang, yun lang naman kasi ano eh, yung, uh, yung hiling natin sa mga kababayan natin.
Eh, ngayon, nakikita ko rin naman, laman ako halos ng uh, social media. Eh, ang uh, labanan naman natin kasi sa social media, uh, habang nasa mundo uh, tayo ni Meta, eh, engagement ang kailangan natin. Pag may na trending, papasukan lahat yan. Saka wala naman akong problema sa kanila. Uh, okay lang yun. Yung ano, yung uh, ulitin ko yung sa pa, pa V I P, hindi hindi ako pa V I P. Kung ano ginawa sa akin ng Mindanao, sukli lang nila yun sa akin sa ginawa kong paglilibot sa kanila na naipakita natin na sa mga mamamayan natin na ang Mindanao safe, tahimik na. Yun lang yun. Kumbaga sinuklian na lang, lang nila ako ng ganong uh, klase ng uh, pagsalubong. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi to, ilang beses ko na sinasabi to, ang uh, Guinness World Records, kumbaga secondary lang siya sa akin. Ang, ang totoong mission dito, yung closure para sa isang ama at anak. Yun ang totoo, yun ang totoong mission dito. Kung ma itala natin to sa Guinness World Record, edi magandang sukli yun kasi yung naging uh, pag-ikot natin sa Pilipinas, napatunayan natin na kayang ikutin ng Pilipinas sa pamamagitan ng paglalakad. May tumutulong naman na sa atin dyan sa Guinness World Record, yung uh, isa sa kababayan natin, isang uh, liaison, liaison, liaison officer natin dyan sa uh, Guinness. Meron, meron tayong uh, kababayan dyan. Ayun ang isa sa tumutulong sa atin. Kaya kung makuha natin to, edi mas maganda. Pero yun lang talaga, yung totoong mission na to, yung uh, closure lang. Kasi eight years old ako nung uh, uh, yung tatay ko, uh, kinuha ng barkada. After nun, hindi na siya bumalik. Nasa Nueva Ecija kami noon. Tapos, nung nawala na siya, kinuha kami ng ano ng uh, magulang ng mother side namin, kaya natira kami sa dyan sa Quezon City. Ayun, nangyari, after ten years, uh, teenager na ako noon, bumalik ako ng Nueva Ecija, piyesta sa amin. Habang nakapila ako sa isang Ferris wheel, bibili ko sa uh, ticket booth nila, bibili ko ng ticket para sa, sa, sa makasakay tayo sa Ferris wheel. May isang kotse pala dito sa ano ko, uh, right side ko. May bumaba doon sa driver's seat. Nilapitan niya ako, tinumbok niya ako eh. Pagtumbok niya sa akin, sinabi niya sa akin, sumama ka sa akin, pinapatawag ka ng tatay mo. So yun, dahil alam nga namin, bata pa kami, nawala na siya. Natakot ako, tumakbo ko. Sinumbong ko siya sa tita ko.
Tapos, yun na, di na naalis sa isip ko yun. Buhay ba o patay, buhay ba o patay, di na naalis sa isip ko yun. Kaya kung ano naging uh, buhay ng tatay ko, yung mga nag- nakuha kong kwento, nakalap kong kwento tungkol sa kanya doon sa lugar namin, yun ang naging buhay ko. Kung ano yung naging trabaho niya, yun din ang naging trabaho ko. Kasama yon sa naging paghahanap ko sa kanya. Masakit din kasi isipin na ano eh, bilang isang panganay, at uh, alam ng mga kapatid ko yan na bakit ako naging gala, bakit ako laging wala sa bahay. Nasabihan ka pa bilang panganay na uh, wala kang silbing kapatid. Gaano kasakit yun, hindi naman, hindi nila alam yung dahilan na ito yung tunay na dahilan. Ngayon, bago ko sinimulan to, sinabi ko na sa kanila, sa mga kapatid ko na uh, gagawin ko na itong Philippine Loop. Kaya nag-training ako rito ng ten months. ten months sa training dyan sa Academic Oval natin sa U P Diliman. Yun na, nagsimula na ako. January two, nagsimula na ako maglakbay. Binaybay ko na yan, kahabaan ng norte natin hanggang sa Batanes. Pagbaba ko, binaybay ko hanggang dito, hanggang dito sa Mindanao natin. Ito, pabalik na naman ako ng kilometer zero para mag-end kasi nag-start ako niyan sa kilometer zero natin at doon din ako uh, mag-e-end. Ito yung ano, ito yung uh, totoong, ay, ayoko lang din kasi ano, ayoko lang din na yung naging issue ko doon sa kabila, uh, lumaki pa. At kung maintindihan nyo rin naman kasi yung side ko, eh, kahit kayo, sasama ang loob. Eh, medyo samain, medyo samain talaga yung loob ko eh. Kaya humihingi ako ng pasensya sa mga kababayan natin dyan sa Negros. Alam ko naman tayo mga Pilipino, may uh, mababang loob tayo, kaya natin magpatawad. Pero para sa akin, yung uh, ganunin, uh, pagsalita ng ganun, eh, ang sakit. Kaya nag-react din ako. So yun lang. Maraming salamat.